Gusto ko na talaga sanang mag for good, kaso kailangan pa talaga magpatuloy sa pagpanarbaho dito, onting panahon pa sa pagtitiis, parang hindi pa pwede lisanin itong lugar na ito at ang trabaho ko. Sa palagay ko sa ngayon kung hihinto ako sa pagpang-ibang bansa, parang babalik ako sa dating buhay, kulang pa ang pangpuhonan na naipon, hindi pa sapat. Sa tagal ko nang nagtrabaho dito nakakaramdam na ako ng pagod, parang ang katawan ko nagreklamo na, hindi lang pagod, madalas na rin sumasakit ang katawan ko. 24 years ba namang panay ganito? Makapahinga lang pag magbakasyon, panay naghahabol ng oras ang kilos, palaging nagmadali, takot din kasi ako matambakan ang trabaho. Ito kasing klaseng trabaho, steel work, bagay lang to sa mga bata pa, kahit maghapong magbuhat ng mabibigat walang problema, hindi makaramdam ng sakit sa katawan, tulad noong kalakasan ko, kahit magbuhat ng magbuhat, wala man lang akong maramdamang sakit sa katawan. Ngayon hindi lang katawan sumasakit, pati ulo. Kaya dapat pag mang-ibang bansa tayo, kung maari pahalagahan natin ang ating pinaghirapan, dahil napakahirap ang buhay ng mang-ibang bansa, tiyagaan talaga, kailangan humataw sa trabaho, para magkapera. Dito sa amin walang nagbantay sa trabaho, bahala ka, pero pagpabagal-bagal naman, sigurado tatambakan ka ng trabaho. Hindi lang matambakan mapag-alitan pa, sana pag mag-for good na ako matupad ang mga pangarap, yung may negosyo kahit kaonti lang basta kayang tustusan ang pangangailangan ko araw-araw, pag ganyan ang buhay ko sa atin, ang saya ko na. Mababa lang ang pangarap ko, yung makakain lang ng maayos araw-araw. Ang isang pinag-alala ko, baka yung onting ipon ko, pag negosyo hindi umubra, babalik na naman ako sa dating buhay. Okay lang noon kasi malakas pa kahit papano makahanap man ng trabaho. Ngayon baka pag mag-apply ako sa atin hindi na ko tatanggapin dahil may edad na. Naisip ko ang nangyari sa aking mama, matagal din dito sa ibang bansa, paghinto niya dito yung dala niyang pera ginegosyo, kaso hindi umobra. Kaya balik na naman sa dating buhay. Buti na lang nandito ako kahit papano nakakapagbigay ng tulong sa kanya, hahay buhay OFW talaga. Kailangan planuhin ang paghinto dito sa ibang bansa. Ano ang dapat gawin pag nasa atin na, paano mabuhay na makakain ng maayos sa araw-araw, hindi makatulad sa iba, yung ibang OFW pagbalik sa atin naghirap man tuloy, ay ito palang ginawa ko mga tropa sabitan ito ng karne. Ito sa wakas natapos na naman, panibagong accomplishment, hanger pala ito ng mga karne, chili room ito. Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin sana nagustuhan ninyo, at may napulot tayo na onting aral. Mga tropa, maghingi ako sa inyo ng kaonting pabor sa pamaraan ng pagpindot ng subscribe button at notification bell. Maraming salamat sa inyong lahat, mabuhay at bye bye.